Talaga.
May naka-experience ka na ba pre ng ano, ng parang scam?
Ano? Parang is- ako ang na-scam?
Oo.
Ano? Anong tawag dito? Mayroon yung naalala mo yung ano, yung kay Lawrence, yung na-scam ng Canyon na bike sa da- sa Dasma.
Oo, ano nangyari dun?
Ngayon, ang nangyari doon, yung buyer niya na yun, nag-inquire sa akin.
Mm.
Ayo yung nakascam sa kanya, nag-inquire sa akin. Nag-inquire ng X T R na group set na wireless. Worth one hundred forty-nine thousand, tapos ah Marzocchi na fork.
Oo.
Ngayon, through email, kasi nagbigay siya ng email, mag-send daw ako ng formal quotation, kasi under sa, sa, mm, under siya sa company.
Oo. Oo, may mga ganun pa.
So, medyo naniwala ako, binigyan ko ng formal quotation.
Oo.
Ito yung presyo. O, ngayon, oo, oo, mukhang professional yung dating niya.
Para mukhang professional eh, no? Oo.
Tapos may binigay siyang website, na murang Japanese, nasa working sa Japanese company, yung ganyan. So, kampante naman ako. Ngayon, okay na ang transaction kasi kinabukasan, paalala mo lang niya mag-deposit. Ngayon, anong tawag dito? Sabi niya, hindi na makatransact. Nung malapit na ipalalamove na sana, hindi na siya makatransact.
Oo.
Ngayon, kakausapin daw niya yung misis niya na siya yung mag, magpadala ng pera sa akin.
<chuckles> Ah, pag ata, pag ata ganyan nagsabi na ng misis, hindi nagbibili.
Hmm. Oo, parang pa, <laughs> parang delikado eh, di ba?
<laughs> Oo. Oo.
Either alibi or mga ano, may mga diskarte na hidden agenda ba?
Ah. Ah.
Ngayon, anong tawag dito? Nag-send ng screenshot sa akin na unable to process yung GCash niya. Tapos, nag-reflect doon yung balance niya, malaki, four hundred thousand plus eh.
Oo. Oo.
So medyo, ay, naniwala eh.
Hindi siya mukhang edited.
Hindi naman siya mukhang edited. Ngayon, nakita ko, oh, unable to process, ano, ano ba yung nakalagay doon na prompt. Tapos, na, ang background yung ano niya, total balance. Malaki yung balance.
Oo.
Oh. Ngayon, sabi niya, papasin na lang daw sa misis niya. Through M. Lhuillier, ah, Cebuana ba yun?
Oo.
Cebuana Lhuillier. Ngayon, nag-send ng resibo. Inano, kin-rush out yung serial number. Pag rush out yung serial number, sinend sa akin kasi nga ipapakita lang daw niya ng buo pag napadala ko na yung ano, yung unit.
Mm.
Eh, tiyempo, nakausap ko rin si Chris noon kasi yung fork na, na Marzocchi, kukunin ko pa kay Chris. Yung si Chris Tagadasma.
Mm.
Tropa din. Ngayon, sabi na, patay pre. Kasi sinend ko rin sa kanya yung, ano eh, yung screenshot ng GCash na unable to process. Sabi niya, patay pre. Yan yung naka-scam din kay Lawrence. Kasi nakita daw niya yung picture nandun sa, pu- ako, hindi ko napansin.
Mm.
Kasi patay pre, scam yan. Yun yung scammer ni Lawrence. Ah, ngayon, balak na namin i-entrap.
Tuloy-tuloy pa rin ang transaction. Tinawagan ko si Lawrence. Pinapunta ko ng trese kasi trese yung delivery address eh.
Oo.
Ipapadeliver niya yung address. Nagbigay siya ng address sa trese.
Hmm.
Which is hindi naman bahay yung binigay niya na address. Along Walter Mart lang, highway lang ang binigay niyang address. Pinapunta ko sila Lawrence sa trese. Ang nakapangit lang doon, pre. Ewan ko kung anong process dyan sa pulis ah. Ayaw, ayaw, ayaw nila mag-entertain. Wala daw kasing kaso.
Ah.
Walang, wala pang krimen, wala pang ganito.
Oo, walang evidence pa. Mm.
Sabi ko, sabi ko, Chief, kinausap ko through phone lang yung pulis.
Ah, okey.
Sabi ko, Chief, ah, ito, may report na. Ang mali lang kasi ni Lawrence, hindi niya na-blatter yon.
Oo.
Hindi niya na-blatter. So, ang, ang ano ng pulis, hanggat walang blatter, wala silang gagawin.
Mm.
Sabi ko kasi, pero marami na kasi yung ano, Chief, marami na yung na-scam, marami ng victim.
Victim.
Makikita yan sa social media, posted yan. Although hindi lang na-blatter kasi busy yung na-scam, lazy, lazy Lawrence, busy. Ngayon, ito, nire-report na namin sa inyo itong possible na kaso or possible na krimen na mangyayari kasi may scam.
Oo.
Ang, ang ano ko dyan, ang tanong ko sa kanila, ano ba, uh, anong tawag dito? Hindi ba makakatulong yung kapulisan natin in terms of ano, prevention?
Oo, oo.
Kasi ang gusto namin, ipadala ko yung item doon, yung fork, tsaka yung group set, ipadala ko through Lalamove, pero kukonbo yan or may nag-aabang na ng pulis doon.
Oo. Oo, pagka ni-receive, biglang lalabas na, huhulihin na.
Mm, mm.
Gano'n naman, 'di ba?
Eh parang, hindi daw pwede.
Ginagawa naman nila yun minsan, 'di ba?
Hindi daw pwede. Iliga, ano daw, bawal.
Hmm.
Hindi ko, hindi, hindi na ako nakipagtalo sa pulis.
Eh
Kasi gusto ang, yun yung gusto ko mangyari, i-entrap siya.
Oo.
So ngayon, pinasa si Lawrence sa ano, pinapunta sa Dasma, nag-blatter doon kasi sa Dasma nangyari. Tapos ang kulit na nung ano, nung scammer, pinapalalamove. Sunod-sunod na Lalamove yung pumupunta sa bahay.
Oh, talaga?
Oo, gusto ako mahuli na sana eh. Ang problema lang talaga, hindi nakipag-coordinate talaga yung pulis.
Oo. Oo.
Hindi talaga sila nakipag-coordinate. Oh, sorry to ano sa mga kapulisan, hindi naman natin alam yung process eh.
Oo.
Kasi may mga S O P sila dyan. Pero ando na sana eh. Maiwa, ma, di ba?
Huli na sana.
Mapre-, mahuli na sana, ma-prevent na sana. Kasi hindi ko naman ipapadala yung fork ko sa Lalamove nang walang pulis. Putya, baka ang dami palang nakaabang dun, di ba?
Oo, oo.
Oo.
So ngayon, ano pa rin siya, nabibiktima pa rin?
Na ano na, hindi ko lang alam kung nahuli na, pero na-recover ni Lawrence yung frame niya. Repainted na into Santa Cruz.
Ah. Ah, yun pala yun, yun pala yun, oo.
Mm, yun yun. Mm. Yung na-recover nila sa C five, uh, sa ano, mm, from Canyon, re- ni-repaint sa Santa Cruz.
Oo. Yun pala yun. Binaboy, eh, 'no.
Oh, binaboy.
Binaboy, eh, 'no, sayang yung ano, eh, 'no.
Mm. Yun yung nangyari.
Thank you for watching Trailside Stories. Para lagi kang updated sa mga bagong episode, follow mo lang kami sa mga social media account namin. Tapos share mo na rin. Tara na!